Hello, good morning, good morning, good morning. Ito po ako ngayon, narito po ako sa street ng Cayco. Kailangan po nating maglakad-lakad ngayon dahil nga po kailangan ng ating katawan ang exercise. Ayan, exercise po natin ito. Madalang na lang po natin gawin ito kasi nga po sobrang bigat na po ng ating katawan. Kaya ito, Kamamang TV, ayan, i-flex ko lang po ang aking dinadaanan. Ayan nga po, ayan, nasa Nazareth School of National University. Ayan. Ayan. Dito nga po tayo dumaan ngayon sa may Cayco. Hindi na po tayo gumawi ng Lacson. Ayan, ayan po Henry, kay Henry Sy din pala itong building na ito. Ayan, Nazareth School of National University. National University din pala ito. NU. Hindi po ito yung eskwelahan ng mga kolehiyo. Ito po ay eskwelahan ng mga elementary. Ayan nga po, Kamamang TV. Ayan. Kay Henry Sy din po ito. Kaya ito nga po, medyo lakad-lakad lang tayo. Wala po tayong filter. Ayan. Wala po tayong lipstick. Ayan. Ito, Cayco pa rin po ito hanggang doon sa kanto. Iikot po tayo hanggang doon sa Talipapa. Kung saan po konti lang po ang sasakyan. Kasi mahirap po baka tayo ay maaksidente. Kaya nga po, mga Mamang TV, ito. Mula po dito sa Cayco, kakanan po tayo. Narito po tayo sa may St. Peter. Ayan. Kakanan po tayo ngayon. At ayan nga po. Ito po kasi ay pagawi na ng talipapa. Talipapa po ng 407. 407 Sampaloc, Manila. Kaya ito nga po, Kamamang TV, medyo walking-walking lang tayo. Ayan. Kailangan po kasi ito ng ating katawan. Ang walking, walking, walking. Ayan nga po.
Tuloy po tayo naghahanap kung mayroon po tayo makikitang pwedeng sasapat sa ating budget. Pero may pa po kami lilipat. Ayan po ang National University ng mga kolehiyo. Ayan. M. Jhocson po siya. Pero dito po tayo dadaan. Kasi nga po, pupunta po tayo ng palengke. Ayan. Ayan nga po Kamamang TV. Medyo palingalinga pa rin po tayo. Baka po makakita tayo. Hello, ito nga po guys, pauwi na po tayo at namalengke na po tayo. Ayan. Namalengke po tayo ng ulam natin. Maggagata tayo mamaya ng langka at saka munggo. Wala, binibidyo lang kita. Wala akong makontent eh.
Ate, oh. Kumain ka ba doon?
Yung saging ma, ha?
Galing ka ba doon?
Galing ako doon sa Jhocson.
Ah, ano ginawa mo?
Wala, nag-ikot-ikot lang.
Ah, wala.
Ayan, bibili tayo ng paninda niya. Bigyan mo ako ng ano, yung saging na lang.
Lagi.
Oh, wala nang natira sa pera ko.
Hindi ka na.
Magkano yan?
3.20.
5.20?
3.20.
Eh, kaliliit eh.
Mahal talaga sa akin ngayon eh.
Okay, sige na.
Okay.
Ibalot mo na.
Ah, sige. Ano pili mo? Ito na.
Yayaman ka nito eh.
Talagang yayaman tayo niyan.
Ayan. <laughs>
Ang mahal talaga.
Si Aling Mercy hindi lumalabas.
Naku, masama palagi, masama pakiramdam. Hindi nga kami nag-uusap niyan eh.
Ito nga po Kamamang TV, narito na po tayo sa bahay. Medyo standby lang tayo dito sa labas. Ayan.
Para po yung hangin. Kung ano exercise ka.
Kulang nga sana yung lakad ko eh. Natatakot naman ako dun sa may ano.
Bakit?
Eh, siyempre alam mo ng aksidente, di ba?
Paano natatakot sa banda?
Ala.
Harap ko mo.
Eh, kung may mga sasakyan. Oh.
Okay.